Ah, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Ang vlog po natin ay patungkol po sa isang ano po, isa isang uh, abogado na umapila. Umapila sa Iglesia ni Cristo na bakit daw? Bakit daw si Bong Revilla ang ini-endorso, isa sa mga ini-endorso ng Iglesia ni Cristo. So para mas maganda, eh, pakinggan po natin kung ano po yung pinakapunto ng abogadong ito. Kasi siya mismo, isiniwalat niya kung ano yung uh, hindi niya ibig at hindi niya nais kay Bong Revilla na yung ginawa niya. Kasi nga, ayon sa narinig natin, mismo siya, kilala niya personal itong si Bong Revilla. Kaya para mas maganda, pakinggan niyo mga mahal na kababayan ang sasabihin ng hindi natin alam kung abogado ba ito, kung basta hindi natin alam. Basta ang alam ko, kalbo siya. Kalbo siya. O, ito, panoorin nyo.
Bakit si Bong Revilla po sa pagpatuloy ng ating pagsisiwalat? Bakit si Bong Revilla ay ini-endorso ng Iglesia ni Cristo? Ang lakas po ng sekta na yan. Ngayon, umaapila lamang tayo. Alam ko ay respetado ko ang kanilang mga desisyon. Well, pero hindi ko maintindihan kung bakit, bakit nagdesisyon sila na isama si Bong Revilla sa kanilang endorsement. At nais ko lamang po uh, banggitin na sa kanilang endorsement po ay si, ilan ba ang inendorso nila ng mga kandidato pagkasenado? Ito po, si walo po, si Bong Revilla, si Bong Go, si Bato, si Pia Cayetano, si Mar- Marcoleta, si Bam Aquino, at saka sinong isa? Si, ulitin ko, si Bong Revilla, si Bong Go, si Bato, si Pia Cayetano. Of all the candidates na in-endorse, ang ayaw ko po rito ay si Bong Revilla. At bakit ko po ayaw? Sa totoo lang, personal kami magkakilala. Ba't ko ayaw? Unang-una, nakailang term, nakatatlong termino na siya bilang senador. Sobra na, tama na Bong. Pangalawa, ano naman mga walang kwenta naman ginagawa mong batas eh. Pero pangatlo at pinakamalaking rason, Bong, wala kang alam. Ano lang ginawa? Alam ko na hindi ka graduate ng formal sa pagiging college. Pero yung pinakamatindi sa lahat na rason kung bakit ayaw ko siya na maging senador, kung bakit ako'y nakikiusap sa Iglesia ni Cristo, bawiin niyo ang inyong pag-endorso kay Bong Revilla, ay ito po.
Nasentensyahan po siya ng Sandiganbayan na acquitted, absuelto sa plunder case laban sa kanya. Pero kasama sa sentensya ay yung pag-utos sa iyo na ibalik mo ang one hundred twenty-four million five hundred thousand na napatunayan na ginamit na nawala sa pamamagitan ng project-project mo. Nakalusot ka lang saan? Nakalusot ka lang dahil ang judge na sumulat at yung iba pang kumampi sa kanya ay nagsabi na walang direktang ebidensya na ikaw ang pumirma sa mga sulat na hinihingi para ibigay sa kumpanya ni Janet Napoles ang mga P D A F mo, ang pork barrel mo. Pero kahit sinong abogado na fair ang isip, na hindi pabor sa iyo or fair kung tumingin, ay guilty po kayo.
Okay, yun na nga mga mahal na kababayan. Ipinaliwanag noong kilala mismo si Bong Revilla ng taong ito, itong si Mister Calvo, na ito pa lang talaga si Bong Revilla ay, bagaman siya acquitted ha, sa plunder na naging naikinaso sa kanya, pero ilan yun? Napakalaking pera, ibabalik niya yun. So, hindi natin alam bakit yun po talaga ang, bakit pinasyahan yun ng uh, pamamahala si Bong Revilla na madala maendorso. Pero ang masasabi po natin doon ay kung pinasyahan man yun ng pamamahala, eh wala po tayo magagawa doon. Ano po? Ang basta kami ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, lahat ng Iglesia ni Cristo, ang mahalaga po sa amin pagsunod sa pamamahala. E di kung ang pamamahala muling magtagubilin dahil po sa ginawang apila nitong si Mister ano, hindi natin alam kung sino ito, si Mister ano, Calvo, ano po, o, abogado pa ito, o hindi natin alam kung na, kung mapanood o kung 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 yung apila niya pakinggan ng pamamahala at biglang may tagubilin dahil kinabukasan na po kasi, pero iwan ko lang kung <laughs> mangyayari yon kasi kinabukasan na po ang ang halalan. Eh susunod pa rin po kami sa pamamahala. Wala po kaming ibang gagawin kundi susunod kami sa tagubilin ng pamamahala. Ano po? So sana po ay igalang nyo na lang kung ano yung uh, pasya ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Huwag nyo na pong questionin. Ano po? Uh, kasi kung ano man yung ipinasya ng pamamahala, sa ikabubuti po yan ng Iglesia ni Cristo. Ano po? Yun lang ang alam po natin. Sa ikabubuti yan ng Iglesia ni Cristo.
At di natin alam kung bakit ganun. Ang mahalaga po ay yung kaisahan ma maisagawa po ng Iglesia ni Cristo. Manalo man o matalo si Bong, wala na po kayong pakialam dun. Ang mahalaga po sa amin ay tumulong kami sa kanila, nakatulong ang Iglesia at naisagawa ang kaisahan. Hanggang dun lang. So wala na po kayong pakialam dun sa mga kung ano-ano pa. Bahala sila. Harapin, harapin niya ang kaso niya, harapin niya ang ano niya. Basta kami, iboboto namin siya. Kaisahan kasi yun eh. Ika nga, huwag sirain ang kaisahan. Dahil uh, ayan ay kalooban ng, uh, ng Diyos. Kalooban ng Diyos na pinapatupad sa Iglesia ni Cristo. Kaisahan. Magkaisa sa paghatol sa lahat ng bagay. So hanggang dyan na lang muna mga kamahal na kabayan at mga kapatid, kung ano man ang uh, kakalabas ng lahat ay ulat yan, subiit! Alam naman ng Diyos kung ano ang ikabubuti ng, uh, ng lahat. Ganun lang yon. Okay, hanggang dyan lang muna at good night po sa inyong lahat.